So ayan mga kadrama-rama, alam ko pong inaabangan nyo po no yung next na mangyayari dito sa Myilonggo Girl dahil alam naman po natin mga kadrama na itong si Francis nga po ay nalaman na nga po niya yung katotohanan dito kay Julius about talaga sa gusto na nga po talagang makipaghiwalay ni Venice sa kanya dahil ayaw na nga po niya sa kanyang relasyon dahil toxic na toxic na daw po siya. At alam naman po natin mga kadrama na naging karelasyon din talaga ni Venice itong si James. At alam naman po natin mga kadrama na ngayon itong si Francis, dahil nga po sa disappointment niya, discouragement niya na nalaman niya yung katotohanan about kay Venice na pakikipaghiwalay sa kanya, ay nagpunta po talaga siya doon sa simbahan na kung saan yun po yung part na kung saan andun dapat yung pare para mangumpisal ka po. Pero alam <laughs> naman po natin na nagkamali pong napuntahan itong si Francis. At ito na din talagang si Tata nagpunta din sa simbahan na yun. Sakto lang talaga nandun si Francis sa loob at sinabi talaga ni Tata na mahal na din niya yung taong yun. Talagang <laughs> napatingin itong si Francis doon sa parang window. Talagang nakita niya na ito pala si Tata. At possible din talaga sabihin talaga ni Francis na Tata, si Francis to, talaga mahal mo ako, diba? Talagang mapapasabi na lang talaga itong si Tata na, Francis, ikaw pala yan, bakit andyan ka? Ganito, ay wala, wala, wala. Parang pwedeng sabihin ni Tata, ay wala, wala yun, wala, wala yun. Diba? Ibang tao yun, mga ganon. Parang mga ganong excuses ba ni Tata para hindi niya malaman yung nararamdaman. Pero itong si Francis, possible sabi niya na, dahil ako Tata, mahal na din kita. Ay, char. Talagang nagmamahalan mga kadrama, no? Ano naman to? Kakakilig. Char. Kaya abangan na lang po natin mga kadrama yung maging reaction ng bawat isa sa kanila. So yun lang po. Don't forget to please like, share, and subscribe my channel para sa susunod na video mga kadrama is ma-update ko po. Ay thank you so much for always watching my video. Bye! Abangan!